Nandito tayo ngayon sa ano, sa tawag dito, sa farm. Ito po yung farm. Ito po yung kambing na sobrang laki. Hindi mo makikita sa Pilipinas. Ayan oh. Laki oh. Me. Me. Laki oh. Me. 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 Ay, laki oh. Me. <laughs> Me. Ayun kung makikita niyo no. Ito oh. Dalawa sila oh. Lalaki oh. Ah, ito yung kambing na ano sa atin, yung tawag dito ay mutton yata to. Sobrang laki oh. <laughs> Laki oh. Eh. Ala, ang dami na nila. Eh. Eh. Laki oh. Grabe oh. Eh. Eh. Laki. <laughs> Laki no? So pupunta tayo sa ano, sa kabila no. Meron pa doon ano, meron pa doon na tawag nila na camel. Pupunta natin yung camel ah. Punta naman tayo sa ano, sa kabila. Dito kasi kami nag-sit up eh ng ano namin wedding ay ng ano pala. May party yata dito pero tingnan mo, sobrang laki. Assalamualaikum. Dito po tayo ngayon sa somewhere of nowhere. Ang laki ng aso. Why? So ayan po no. Pupunta po tayo sa camel. Yung sinasabi nila na camel na ano, hindi pa ako actually nakakita talaga ng itsura ng camel kung gaano kalaki yung camel. Nakita ko naman sa picture. So titingnan natin dito. So bago pala tayo makapunta doon sa ano ng camel. So mayroon pa pala dito ano, kambing. Sobrang malalaki, ibang klase mga kambing, mga ayan oh. Sobrang laki ng mga kambing. Kaya lang hindi ko makita, ayan oh. Against the light kasi. So ipagpatuloy natin yung paglalakad natin.
Somewhere in nowhere. <laughs> Somewhere in nowhere. Yan oh. Yan oh, dito po. Ayun. Ito ang sinasabi ko sa inyo mga guys. Sobrang laki ng camel na to. Ganito pala yung itsura ng camel, ano? Ayan, kung makikita nyo. Grabe, sobrang laki mga idol. Sobrang laki ng camel. Sobrang tangkad. Ako yung height ko siguro 5'3", mga ganun yung height ko. Sabi, sobrang laki oh. Mamaya pakita ko sa inyo. Doon tayo sa kabila kasi against the light eh. Hindi ko makita masyado mga idol, pero susubukan natin lapitan, iikot tayo doon sa kabila, no? Kasi against the light nga. Para makita natin talaga ang itsura ng ano, ng camel, no? Dito tayo sa bandang taas kasi meron din taas yun, no? Yan, aakyat tayo dyan. Susubukan natin kung makukuha natin yung. So ito po mga idol, no? Makikita nyo po, no? Ito po yung medyo malapit na ito sa ano, itong tinatawag nila na Shahania. So ang ibig sabihin parang dito yung pwede kang mag-ano ng mga hayop, mga lahat, yung mga factory, mga dito yon. Ito yung pinaka dulo-dulo ng Qatar, no? So ito po yon. So ang purpose natin po ito para makita po natin yung camel. So ayan po yung camel, oh. Ayan, makikita nyo, oh. Ayan, oh, sobrang laki, oh. Ayan, oh. <laughs> Ayan, oh, lalapit na, oh. Ayan, oh. Makita nyo ba? Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, laki, oh. Ayan, oh. Ayan, sobrang laki. Ay, may ano yung paa. Lods, may mga tali yung paa niya. Ayan, oh. Ayan, oh, bakit may tali yung paa? Ayan, oh. May tali yung paa. May tali. Ayan, oh. Lalayo lang ako konti. Natatakot kasi ako mga lods. Ayan, oh. Ayan, oh. Laki, oh. Ayan, oh, kung makita nyo. Ayan, oh. Laki, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Yan. Nakakatakot. Parang natakot ako mga lods. Ayan, oh. Hindi ko lang kasi maano kasi ayan siya, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang laki. Ayan, oh. Parang natakot ako, sorry. Eh, nakita nyo mga lods? Ayan, oh. Ayan ang camel. Ayan, oh, laki, oh. Ayan, laki. Camel. Hello, bro. Ayan, ang laki, oh. Hmm? Tingnan mo nakatingin. Ayan, oh. Ayan. Nakakatakot, parang <laughs> baka bigla akong anuhin ba. Kawawa yung paa niya mga lods. Ayan, oh. Ba't may tali? Diyan ko makikita niyo may tali siya, oh. Ayan, oh. Tinatalian. Lahat sila, oh. Ayan, oh. Yan.
Grabe, ang laki mga lods. Yan oh. Ako baka kainin yung kamay ko. <laughs> Baka biglang hilahin yung kamay ko. Yun oh, lumapit na oh. Ayan oh. Ayan siya oh. Ayan oh. Kita niyo mga lods? Ay, tumingin sa akin oh. Ayan oh. Oh. Ala, ang laki. Kaya nga natin hawakan. Ay, yung isa lumapit pa, lods. Ay, yung isa lalapit na rin oh. Ayan oh. Ayan oh. Lalapit na oh. Hawakan nga natin one time. Smack ka, ano lang, yung parang pamamadalian na nahawak. Hawakan ko. Ay, <laughs> nahawakan ko. Ay, nahawakan ko. Ang bait naman pala eh, oh. Ayun, oh, itsura niya, mga lods, oh. Ayun, oh. Yan. Oh. Kita niyo? Laki ano? Yung pa isa oh. Laki oh. Ayan, ayan. Yung pa lumapit na, dalawa na sila oh. Ang laki. Lods oh. Tingnan mo oh. Laki nila oh. Ayun sila oh. So, hindi naman pala talaga lods, ano, parang ano, mabait naman yung camel. Tingnan mo. Ayan sila oh. Ayan sila, yan. Mabait naman sila oh. Ayan oh. Yan. Ay, mabait naman sila eh. Ayun oh. Ayan oh. Oh, di ba? Oh. Ayan sila oh. Oh, bye-bye na mga camel, uwi na kami. Bye-bye, uwi na kami. So, yan lang lods no, pinapakita ko sa inyo yung camel. So, uwi na kami oh, sinamahan pa ako, di ba? Oh, ayan oh, laki. Tingnan niyo ano lods. Ayan oh. Oh. Tingnan niyo, sobrang laki. Yan oh, hawakan ko. Laki oh. Laki. Grabe, ganyan pala. Biruin mo. Ang laki ng camel oh. Tingnan mo yan. Ayan oh. So, kung ganito pala lods no, yung mayroon sa atin na ganito no. Biruin mo sa pelikula to, pelikula ko lang to nakikita <laughs> yung ganito na mga ano ng camel no. Pero grabe, ang lupit guys. Ang lupit talaga. Oh. Ayun pa isa oh. Ayun oh, sasama sa akin ayun oh. Ayun oh, bait oh. Ayan oh. Kawawa no. Yung pa isa oh. Laki oh. Yung pa isa. Ayan oh. Ay, laki. Ay, laki oh. Laki. Di ba? So, yan pong isa no, sumusunod po sa atin no. Ano, sumusunod oh. Yan. Ang bait oh. Yan, sumusunod sa atin. Ayan oh. Ngayon pala ako nakakita ng ganitong camel. Assalamualaikum. So, ito po yung mga nag-alaga dito ng mga camel, kambing. So, niyaya pa po kami dito na mag-chay, no? So, pupuntahan po natin yung sinasabi nila na chay. Naikot po natin no yung ito na po yung pinaka magandang rantsuhan no na ano ko.
Na napuntahan ko. So napakaganda po dito mga idol. So iinom daw muna kami ng chai bago daw kami alis. Kaya pupunta muna kami dito. So ito po yung bahay oh. Titingnan namin. Ito ang ganda. So ito po yun siguro pagkagabi. Nagkakamping-camping sila, nagluluto. Ayun, ang ganda ng motor oh. May motor mga lods oh. Ayun ang sasakyan. So ito na po lods, no, na pumasok na po tayo sa loob pero hindi po tayo pwedeng mag-video doon kasi nga may mga ano doon, may mga lokal na tao na mga hindi sila pwedeng videohan, no. So kinakat lang muna natin. So ito yung mga lods, ang ganda dito. So mayroon po tayong chai. So ang sarap, sarap sa pakiramdam, <laughs> parang feeling mayaman ka ba na ano. Parang na-feel mo din pala na <laughs> kahit mahirap ka, kung ganito lang ang buhay mo, napakasimple, no? Parang aliwalas, parang wala kang masabi. Tsaka samahan pa ng chai. Lupit. Ah, di ba? Kahit sabihin mo na kahit sa panandalian lang na kaligayahan. <laughs> Kumbaga kasiyahan pala. So nandito tayo sa gitna ng disyerto, no? So tingnan nyo naman, napakatahimik. So ang purpose namin kaya kami nandito dahil nung isang araw nag-set up ako dito ng ano nila, yung parang party nila. So ang party nila ay ano, yung ano, tinatawag na ako ng kasama ko. So alis na kami, no.